Morning mga guys. So ito na nga mga guys, and nagugutom na, na naman tayo and hindi pa rin para tayo nakakapagluto, and kasama ko ay mga guys ay kumakain na. Ayan mga guys, and break time na. And ako po ay iba ang binibreak time ko mga guys. Ito po mga guys, yung niluluto ko, yung is may kasamang palto. <laughs> Ayan mga guys, and nandito tayo sa Baclaran ah, eh, station na ating nire-repairaan. And ito mga guys, kukuha na tayo ng espalto dahil ito yung ating work. Ayan, yung pinapapuyan po natin yan and niluto na natin, pinalambot. Ayan, so ayan na mga guys. And maglalagay na tayo ng espalto mga guys. And panoorin nyo ako mga guys sa paglagay ng is may kasamang espalto. Oo, et eto mga guys, and mano-mano, and ayan kung paano mag-repair si Mister Kilabot. Ayan si Mister Kilabot mga guys, mapapanood nyo ang paglagay ng espalto. So ayan na nga mga guys, no. And ilalagay na natin mga guys. And panoorin nyo ang kapugian ko. Ay guy, pugi. And mahangin, dandahan lang tayo mga guys, baka mapaso. Ayan mga guys, ah, kung paano maglagay si Daryl Mister Kilabot ng espalto. Kailangan kontrolado ng ating kamay dahil kailangan pasok siya sa ano, and lutong-luto siya. And parang style tubig siya mga guys. Ayan mga guys, ah. And lagyan na rin natin to mga guys. Dagdag repair na rin natin yan kasi kukut-kutin pa natin yan mga guys pag natuyo yung sobra-sobra. Para lining po siya. And kukuha ulit tayo mga guys. And shout out kay Dinoga. Ayun mga guys, ayun kasama kong sa love story na part four. Hintayin nyo lang guys kasi sobrang busy talaga ni Mister Kilabot. Yung si Mister Kilabot na laging masaya. Ganun pa rin po, ay happy pa rin. Ayan mga guys. Ayan, mahangin mga guys. Kailangan ito mga guys is kontrolado natin siya. Mainit siya mga guys, kailangan ingat, ingat, ingat. Ay, makikita nyo mga guys, umuusok pa mga guys.
So, ayan na mga guys, ang ating ispalto. Nailagay na natin siya mga guys, kung paano maglagay si Mister Kilabot, napanood nyo. Ayan, yung mga lining po niyan ay ginagawa namin. And paikot po ito mga guys. Ay katulad kanina na, nalagyan na natin. Hanggang doon tayo, iikutin natin tong station na to. And matatagal-tagalan pa tayo. And ang kasama ko nandoon. And dalawa kami nag-ispalto. Ayan. Nandun sa dulo. At ang kasama ko yung iba ay nagre-repair ng pintura. Ayun, nandun. And eto mga guys, panoorin nyo ako guys. And kukuha ulit tayo mga guys ng ispalto. And relax relax lang mga guys dahil makikita nyo rin ang kapugian ni Mister Kilabot. Agoy! <laughs> And ito na nga mga guys, maglalagay na ulit tayo. Minahal mo ba ako, Dinoga? Oo ah. Promise? Namiss mo ba ako? And ayan mga guys, ha?
And sa sobrang busy natin mga guys, and waiting to mga uh, gawa-gawa ng content si Daryl Mister Kilabot dahil sobrang busy natin. At ang aking mga trend, ayun, nakapila pa siya. Ayan. At saka doon, pag nandun na kami sa harapan. And ito talaga ang trabaho ni Mister Kilabot. Dadaan naman ang eroplano ko. And panoorin natin to mga guys, yung, yung dalawang pintor na magkapatid na si Cesar at saka si Junel. Usapin ka rin si Renz. Ayan mga guys, ah, shout out sa dalawang pintor. Ayan, makita raw siya ng followers niya. Ayan po, mga six-footer yan, oh. Ano, nagpartner yung dalawang magkapatid na matatangkad. Ayan. And ayan. <laughs> Yung sipag tiyaga, ayaw makikita sa magdalawang kapatid. Ayan, liliha para si pintura. Ayun, nagagalit ang aking ano. Minahal mo ba ako? Hindi na raw. Ayun, shout out sa dalawang magkapatid. Ah. Ayan, ang sipag nila, no? Ah. And kawawa yung dalawang itlog doon. <laughs> And ito yung mga guys, ah. And dito kami dati. And nilipat na naman tayo rito sa Baclaran. Pero sa Cavite po tayo mga guys. And shout out kay Dinoga.
Tulo lang.
Okay na? Okay. Oh, yan. Ayan mga guys, ah. Kita mo ang pogi niya, no? Harap muna. Nakano. <laughs> Nag-beautiful eyes pa mga guys, ah. And napakainit. And kanya-kanyang toka kami mga guys. And sobrang busy talaga, mapapansin nyo ang aming kapugian na sobrang kinis ng mukha ni Mister Kilabot, pero okay na yun. And syempre may mga nagluluto kami mga guys. First, safety first, may tubig kami na pambuhos dyan. And number one, yan, dito yung ating pang ano sa apoy. Yan. Uh, safety first din po kami mga guys. And di bali yung kutis ni Mister Kilabot ay nakabilad sa initan ay <laughs> pagdating ng Sabado ay may sweldo na. And uh, sipag tiyaga lang si Mister Kilabot mga guys. And relax relax lang po. And a-upload tayo ng mga panibagong content. Ayan. And ito muna ang papasilip ko ang ating ginagawa. And thank you, thank you po ulit sa inyong lahat. And maraming maraming salamat po uli. And time to check is cooking, cooking. And lagyan na natin panggatong. At ito po mga guys, dahil naubos ng isang lata, Ito po yung ispalto and bababad na natin dito. Diba, may bato. Ayan. Linisan natin siya. Ayan. Yung ispalto para paglulutuin na naman uli natin yung isa para palit. Ito naman ang kukuha na natin para mabilis and tuloy-tuloy sa paggawa, and matagal lang talaga magpatunaw nitong ispalto mga guys. And maraming salamat uli mga guys. And thank you, thank you. And maglalagay na tayo muna ng mga panggatong. And bye bye na po. And thank you, thank you po. Agoy! Ayan ang aking mga trail. And salamat, salamat po mga guys. Ayan.